Ito raw ang rason kung bakit hindi gumawa ng trade ang Los Angeles Lakers sa deadline ng trade. Dahil nga sa hindi nagsagawa ang Lakers ng isang trade sa deadline ng trade, may mga rumors na naglabasan na kaya raw walang ginawang trade ang Lakers ay dahil sinisave nila ang kanilang mga assets para sa darating na summer. Habang maaga pa para pag-usapan kung ano ba talaga ang plano ng Lakers, ang NBA insider na si Jovan Buha ay ipinahayag na ang Lakers daw ay handang ibigay ang kanilang tatlong first round picks upang makakuha ng isang malaking pangalan, kagaya nina Trae Young, Donovan Mitchell at Kyrie Irving. Ikinagulat nga ng mga fans ng Lakers na sila ay hindi gumawa ng pagkilos sa trade deadline. Subalit malinaw na itong si Rob Pelinka ay walang nakikitang anuman sa trade na magpapabuti sa kanilang team ngayong season. Imbes na gumawa sila ng pagkilos ngayon, mas pinili ni Pelinka na hawakan muna kung ano ang meron sila at maghintay na lamang sa pagkakataon na makakuha na sila ng isang star player na pakikinabangan nila. Sa pagkakaroon ng Lakers ng sapat na assets, maaari nga sila makagawa ng isang malaking trade sa summer na sila ay makakuha ng isang star player na siyang kailangan nila upang sila ay makabalik na muli sa pagiging contender sa titulo. Subalit hindi pa nga natin alam pa sa ngayon kung sino-sino mga players ang magiging available sa summer at kung handa ba talaga ang Lakers na magbayad ng malaki makakuha lang ng isang legit na superstar. Ano man ang mangyari, hindi naman maitatanggi na tumataas na ang pressure sa 39 years old na si LeBron James dahil nalalapit na nga ang pagtatapos ng kanyang karir sa basketball. At ito ang magiging dahil upang puwersahan ng gumawa ng malaking pagkilos itong si Pelinka at mukhang pinaghahandaan na nga nila ito. Noong 2020, nakita natin na dinala nina LeBron at Anthony Davis ang Lakers sa kampyonato. At dahil sa hindi na nga bumabata pa ang dalawa, hindi na sila gaya ng dati at malinaw naman na hindi na nila kayang buhatin pa ang Lakers sa isa pang kampyonato at nangangailangan na talaga sila ng tutulong sa kanila. Inasahan nga ng Lakers ngayong season na si Austin Reaves ang magiging tulong na hinahanap nila. Subalit mukhang mas lapat kay Reaves ang pagiging 6 months sa ngayon kaysa sa pagiging legit third option ng isang championship team. Para naman kay Donovan Mitchell, walang duda na siya ay magiging best player sa Lakers at sa kanyang abilidad sa pag-score, kapag siya ay naisama sa grupo ng Lakers, panigurado magiging paborito sila na team sa West. Gayon din naman pagdating kay Trae Young at ang kanyang playmaking abilities ay magbubukas ng panibagong oportunidad sa lahat ng players ng Lakers sa opensa. Maging si Kyrie Irving na nakuha na sana ng Lakers noong nakaraang taon kung hindi sana tinutukan muna ng Lakers na patatagin ang kanilang mga supporting cast, na ngayon nga ay pinanghihinayangan na ng Lakers dahil sa inilalaro nito sa Dallas Mavericks na sana ay sila na ang nakikinabang. Pero hindi na nga maibabalik pa ang nakaraan na at sana lang ay natuto na ang Lakers sa kanilang naging pagkakamali at wag na muling makagawa pa ng mas malaki pang pagkakamali. Anong masasabi nyo rito mga KaDribol? Tama lang ba na hindi gumawa ng trade ang Lakers sa deadline ng trade? Mag-comment lang kayo dyan at aking babasahin yan.
Pakishare na rin ang video ito nang mapanood din naman ng iba at huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Maraming salamat po.